Hi guys! Magandang araw! Kain tayo guys! Today is Monday. Today is, today is Monday. Time check, six oh four in the morning. Mm. Today is thirteen. Ano na nga pala guys? Magagra- malapit na magagraduate yung ano, pamangkin ko. Zambales sila. Kasi ano siya guys eh. Um, ano ba ito? American Navy. Sa fifteen ang graduation niya, tapos today, luluwas yung ate ko para mag-a-attend doon sa graduation. Ako pa lang mag-isa dito sa school. Wala pa yung mga kasamahan ko.
Next month is ano na, Hajj. Hajj na. Tapos wala naman kami pasok, magbe-vacation. Tapos vacation ako. Punta ako ng Riyadh para magbabakasyon doon. No guys, no, parang nag-aaral din. Ang aga-aga mo magising. Siyempre, maliligo ka pa, tapos magpe-prepare ka pa. Kailangan mo magising ng maaga. Parang yung nag-aaral ka noon ng aga-aga. Ano kaya yan?